So ayun, i-dispatch na natin yung Lego natin. Salamat po sa bumili. Yan. Ayan sir, ano, ilang kilo kaya yan, mga yan?
Hindi ko po tansya, sir.
Parang ano din eh, no? Mga mahigit 2 kilo din mahigit, no?
Mga tatlo, dalawa, dalawa.
Sige sir, okay na. Ayan, salamat kay Sir Noel. Nilalagay na yung ano niya, yung rider. Si Kuya. Salamat, Sir Noel. Lupit ni Kuya. Ah, may deliver na.